I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Ibinaba ni LJ ang hawak na baril, tsaka nilagay sa kanyang baywang. Naisip niyang napakadali naman kung babarilin niya kagad ang kaharap. Gusto niyang pahirapan muna ito hanggang sa unti-unting malagutan ng hininga. Malakas na napasinghap si Senyora Amina nang biglang sakalin siya ng binata. At dahil malaki ang katawan ng binata at malakas ay napasisiw lamang sa kanya, itaas sa ere ang babae gamit ang isang kamay niya. Namumula na ang mukha ni Senyora Amina dahil hindi na siya makahinga. Sakal-sakal pa rin ito ni LJ habang nakalutang na ang mga paa nito. Nang makita ni LJ na pipikit na ito ay bigla niyang binitawan ang liig nito. Kaya naman malakas itong bumagsak sa sahig at nanghihinang napapaubo at habol ang hininga nito. Ayaw kong madaliin ang pagpatay sa iyo. Sobra mong pinahirapan ang kapatid ko kaya dobleng pahirap rin ang mararanasan mo. Ani ni LJ at mahigpit na hinawakan ang braso ng babae at halos kaladkarin na ito ng binata. Ah! Malakas na sigaw ni Senyora Amina dahil sa labis na sakit. Matapos ipako ni LJ ang kanang binti ng babae sa kabinet na pinaglagyan ng mga antik na pagmamayari ng kanyang ina. Itinali ni LJ ang katawan ng babae sa kabinet na yari sa nara. Pagkatapos ay walang awang ipinako ang magkabilang binti ng babae, maging ang magkabilang palad ng kamay ni Senyora Amina ay nakapako na rin. Kaya naman sobrang sakit ang nararamdaman nito. Sobrang pahirap ang ginawa ni LJ dito. Nakaupo ang binata habang nakaharap ito sa umiiyak na babaeng nakapako sa kabinet. Hindi na alam ng binata kung ilang oras na siyang nakakulong sa underground na iyon. Ngunit pakiramdam niya ay maraming oras na ang dumaan. Narinig niyang nag-ingay ang tiyan ni Senyora kaya naman napangisi ulit ang binata at napailing. Tumayo siya at lumapit sa babae. Nagugutom ka? Ani ni LJ dito. Hindi naman sumagot ang babae bagkus ay nag-angat ito ng tingin sa binata pagkatapos ay dinuraan nito sa mukha si LJ. Kaya naman ay napamura ang binata pagkatapos ay malakas nitong sinampal ang babae. Malakas ring hinila ni LJ ang suot na kwintas ng babae at maging ang iba pang mga alahas na suot nito. Nagugutom ka, di ba? Nagugutom ka. Ito, kainin mo. Kainin mo ang mga yan.
Ani ng binata at pilit ipinasok sa bibig ng babae ang mga alahas. Samantala sa kabilang dako naman ay hindi na napigilan ni Ellis na sigawan si Lino kasama ng mga tauhan. Nang makarating ang mga ito sa resort ay si Ellis ang unang sumalubong sa kanila. Maghahating gabi na rin nang makarating ang mga ito. Walang pahinga at wala pa rin kain si Ellis dahil nag-aalala siya para sa binata. Hinihintay niya ito at gusto niyang makasabay itong kumain. Subalit walang LJ na dumating. Paanong hindi mo alam, Lino? Kayo ang magkasamang umalis. Paanong hindi mo alam kung nasaan si LJ? Sigaw ni Ellis. Nakakalimutan na niya ang kaibigan niya rin ang binatang kaharap. Oo nga, magkasama kaming pumunta roon. Napalaban kami, hindi naman ako aso niya kung saan pupunta, kailangan nakabuntot. Maraming kalaban kaya nakikipaglaban kami. Sa ibang direksyon siya pumunta at naubos na namin lahat ng mga kalaban ay hindi pa rin siya nakabalik. Ilang oras kami naghintay at hinahanap rin namin siya. Anong ibig mong sabihin? Nawawala si LJ, ganun ba? Saan kayo nagpunta kanina? Dalhin mo ako doon. Saad ni Ellis, kaya nanlaki ang mga mata ni Lino at napatingin sa relo nito. Ganitong oras, Ellis, malapit ng 2 a.m. At sobrang napagod kami. Sugatan rin ang iba kaya kailangan munang gamutin. Sagot ni Lino. Hindi, kapag sinabi kong aalis tayo, aalis tayo ngayon din. Matigas na sabi ni Ellis, kaya naman tuluyan nang naiinis si Lino. Kung nag-aalala ka para kay LJ, mas lalo na ako. Pero Ellis, hindi kami robot. Napapagod rin kami. Puyat at pagod kami. Kaya kahit kunting pahinga lang sana, huwag mo nang ipagdamot sa amin. Iba sa mga tauhan, kailangan pang gamutin. Kung ipipilit mo ang gusto mo, umalis ka mag-isa mo. Dahil hindi ko rin kayang magmaniho. Kung hindi ako namatay sa pakikipagbarilan kanina, baka sa pagmamaniho matuluyan na ako at madadamay ka pa. Mahabang sagot ni Lino at iniwan ang dalaga. Talagang aalis ako, matigas at mahinang saad ni Ellis. Nagpunta siya sa silid ni LJ at kumuha ng ibang mga gamit. Hindi na siya nagpalit ng suot. Naka-white fitted pantalon lamang siya at naka-crop top shirt. Pinatungan lamang niya ng black leather jacket, tinali niya pataas ang kanyang buhok at itinago ang dalawang maliit na katana knife sa gilid ng bewang niya at isang pistol. Sorry sa abala, girl, saad niya sa kausap. Nagmamaniho siya patungo sa plaza upang doon hintayin ang kailangan niyang sakyan. Naabala mo lang naman ang napakasarap na panaginip ko. So what is it? May kailangan ka ba?
Inaantok pang sabi ng nasa linya. Humikab pa ito kaya napangiti na lamang ang dalaga. Yeah, hindi naman ako tatawag ng ganitong oras kung hindi importante. Sagot ni Ellis. Gusto mo bang puntahan ka namin dyan? Timing dito sila nag-overnight sa condo ko. Kompleto ang angels. Sagot ni Kela. No, no, no. Kaya ko na ito. Magbibigay lang ako ng signal sa inyo kapag need ko na ng tulong. I open my watch tracking device para alam nyo kung saan ako pupuntahan. Kapag wala pa ako hanggang hapon 3 to 4 p.m. ay alam nyo na kung anong gagawin. By the way, I need a helicopter right now. Mahabang sagot ni Ellis. Okay, no problem. Tawagan ko lang si Captain Herwin para siya ang maghatid sa'yo. Sagot ni Kela. Okay girl, thank you. Wag na sana ito makarating kina dad and mom ha? Ani ni Ellis, tsaka pinatay na ang tawag. Shit. Malakas na napamura si Ellis nang maalala niyang hindi pala niya alam yung eksaktong location na pupuntahan niya. Kasalukuyan siyang naghihintay ng helicopter sa plaza ng Davao del Norte. Mag-isa lamang siya sa lugar na iyon. Hindi man lang siya nakakaramdam ng takot, bagkus ay mas pinipili niyang maging matapang sa mga oras na iyon dahil kailangan siya ng lalaking mahal niya. Hello, Lino. Isend mo nga sa akin eksaktong location kung saan kayo nagpunta ni LJ right now. Utos ni Ellie sa lalaki nang tawagan niya ito. Bakit? Talagang umalis ka sa ganitong oras? Hay, hindi ka makapaghintay, Ellis. Hindi mo man lang hinintay na matapos ako magpahinga kahit saglit lang. Ang tigas talaga ng ulo mo. Lagot ako nito sa daddy mo. Mahabang sagot ni Lino, kahit hindi nakikita ng dalaga ay nakikita niya sa kanyang isipan na napapakamot na naman ito ng ulo. Hays, daming sinasabi. Isend mo na lang. Sagot ni Ellis, tsaka napairap. Hindi, nasan ka? Pupuntahan kita. It's too late na. Parating na rin yung helicopter na maghahatid sa akin. Just send the location. Sumunod ka na lang. Pagkatapos mo magpahinga, tsaka mo ako sundan. Ani ni Ellis nang matanaw ang helicopter na parating. Hindi na niya narinig ang ibang sasabihin ni Lino sa kabilang linya dahil sa napakaingay ng helicopter. Ilang segundo lamang ay nakatanggap siya ng mensahe galing kay Lino. Samantala, sa kabilang dako naman ay nagising si LJ dahil sa mahinang pag-ungol ni Senyora Amina. Sa tingin niya ay sobrang nangangalay na ito. Napakadami ng dugo ang lumalabas dito. Kanina lamang ay isa-isa niyang pinagtatanggal ang mga daliri sa paa ni Senyora Amina. Pagkatapos ay sinunod niyang tanggalin ang dalawang tenga nito, maging ang dila ng babae ay tinanggal niya rin.
Napakabrutal ng ginawa ni LJ sa babae, ngunit wala siyang maramdaman na kahit na katiting na awa para dito. Bagkus ay kinakain siya ng galit sa babae. Pinatay nito ang mga magulang niya at pinahirapan nito ang nag-iisang kapatid niya. Kaya kulang pa ito bilang kabayaran sa lahat ng ginawa nito sa buhay at pamilya niya. Tumayo siya at lumapit dito. Nakikita niyang sobrang putlang-putla na ito. Ngayon, anong pakiramdam ng pinapahirapan? Ani ni LJ dito. Papatayin mo na lang ako. Mahina at nahihirapang sabi ni Senyora Amina dahil putol na ang dila nito. Not now. Gusto ko yung unti-unti kang nalalagutan ng hininga at namamatay dahil sa sobrang sakit. Sagot ni LJ at tinusok ang kaliwang mata ng babae gamit ang takong ng sandal ng babae. Nanginginig dahil sa sobrang sakit ang babae. Nang makuha ni LJ ang mata nito ay ipinakain iyon sa babae. Pagkatapos ay pinagdiskitahan naman ni LJ ang mga daliri sa kamay ng babae. At nang matapos ay muli na naman siya bumalik sa pagkakaupo at nag-iisip kung paano makakaalis sa lugar na iyon. Hindi pinanghihinaan ng loob si LJ. Iniisip na lamang niyang makakaalis siya sa lugar na iyon at pagkatapos ay yayain na niya magpakasal si Elise. Tutal napatunayan na niya sa kanyang sarili na mahal rin siya nito. Elise, mahinang sambit ni LJ sa pangalan ng babaeng mahal niya. Huwag! Malakas na sigaw ni Elise, tsaka hingal na hingal na sapo niya ang kanyang dibdib dahil sa labis na takot. Takot dahil sa napakasamang panaginip para sa lalaking mahal niya. Hindi niya namalayan na nakatulog na pala siya at nakita niya sa kanyang panaginip na hawak ng isang hindi kilalang lalaki si LJ. Kitang-kita niya kung paano pugutin nito ang ulo ni LJ. Nakasuot siya ng wedding gown at hindi niya maipagtanggol ang lalaking mahal niya dahil hawak siya ng mga tauhan ng lalaki. Mas lalong tumindi ang kaba ni Elise para sa lalaking mahal niya. Matagal pa ba tayo? Aniya nang balingan niya ang piloto. 25 minutes na lang, sagot nito sa dalaga. Napatingin si Elise sa kanyang orasan at magdadalawang oras na pala siyang sakay ng helicopter. Mainit na ang sikat ng araw nang makarating si Elise sa Nueva Ecija. May kotseng sumalubong sa kanya at pinadala umano iyon ni Patrick dahil nalaman niyang tumawag si Kiela kay Patrick at si Patrick Santiban ay nagkalat ang mga koneksyon nito sa lugar na iyon. Samantala sa kabilang dako naman ay merong kulay itim na sasakyan, halos buong gabi iyon naroon at naghihintay. Napatingin ang apat na lalaki na sakay niyon sa kulay pulang sasakyan, nakakahinto lamang sa harapan ng gate ng Garzon Mansion.
Sino yung dumating, boss? Ani ng isang lalaki, habang nakasunod pa rin ang mga mata ng apat sa babaeng bumaba ng kotse. Hindi nila makita ang mukha ng babae dahil nakasuot ito ng kulay itim na mask kaya tanging mata lamang nito ang nakikita. Dahil may suot rin itong sombrerong kulay itim. Pumasok ito ng mansyon kaya bumaba rin ng kotse ang apat na lalaki. Sinadya ni Ellis takpan lahat ng mukha niya upang walang makakilala sa kanya. Full black lahat ng kanyang suot. Kinuha niya ang dalawang katana knife at hinawakan iyon sa magkabilang kamay niya. Napatigil sa paglakad si Ellis nang maramdaman niyang hindi siya nag-iisa sa mansyon na iyon. Hindi naman siguro ako minumulto, di ba? Ani ng kalooban ng dalaga. Focus, focus, Ellis. Hindi ngayon oras ng pagiging duwag. Isipin mo kailangan mong mahanap si LJ. Saad naman ang isipan niya. Pasimpleng napatingin si Ellis sa kaliwa nang maramdaman niyang meron ngang tao at palagay niya ay malapit lamang sa kanya. Humakbang siya ng dalawang beses pagkatapos ay mabilis na umikot. At itinaas ang kanang paa tsaka isinipa iyon sa mukha ng lalaking nasa likod na pala niya. Matapos matumba ng isa ay lumabas naman ang tatlong lalaki. Pinaikutan ng mga ito si Ellis kaya naman hinanda ng dalaga ang kanyang sarili. Hindi siya takot sa mga ito dahil sanay na siya at anak siya ng isang JP Dalgan at may dugong santiban kaya ipinaaral sa kanya lahat ng klase at galaw ng pakikipaglaban. Dalawang katana lamang ang hawak ni Ellis habang ang tatlong lalaki ay tig-iisang kutsilyo ang hawak ng mga ito. Sabay-sabay sumugod ang mga ito at bawat galaw ng mga ito ay sisiw lamang para kay Ellis. Nasalo ni Ellis ang isang kamay ng kalaban. Mabilis niya iyon pinaikot hanggang sa mabali ang buto niyon kaya napasigaw ang lalaki. Ang pangalawang lalaki naman ay tinamaan nito ng sipa sa likod ang dalaga. Dahilan upang matumba si Ellis at mabilis rin siyang bumangon at hinanda ang dalawang hawak na katana. Lumukso ng mataas si Ellis at umikot sa ere. Magkasabay niyang sinipa ang dalawang kalaban sa likuran pagkatapos ay malakas at mabilis niyang sinaksak sa likod ang dalawang kalaban dahilan ng ikinamatay ng mga ito. Dalawa na lamang ang natitirang kalaban ni Ellis matapos niyang mapatay ang dalawa pang kalaban. Ang isa ay parang kalmado lamang at inaaral ang kanyang galaw. Ang isa naman ay kitang-kita ang takot nitong mamatay kaya kahit nakaposisyon ito sa pagtayo ay nanginginig naman ang mga kamao nito. Una itong sumugod kay Ellis. Mabilis nakaiwas ang dalaga sa atake ng isang kalaban. Yumuko si Ellis upang iwasan ang atake ng pangalawang kalaban. Kasabay niyon ang paghiwa niya sa tagiliran ng kalaban kaya napahawak ang lalaki sa dumudugo na nitong sugat.
Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.